Hi guys! Welcome to our channel!
Guys! So, for today's video, maglalakwatsa kami.
Wow.
So, um, samahan nyo kami maligo sa buntod. Ito yung mga kasama ko. Say hi! Okay! Hehehe, andito na tayo.
Yay! Nandito! Gusto ko dito!
Nak, sige tumalon ka na, dali.
Dito!
<laughs> Kagulo.
Talon ka na! Hoy! Ikaw na lang!
Talon ka na. Talon na, talon na.
Talon!
May hagdan na nabago. Ay, umano.
Hindi, nayos.
Ganito mag-slowly blow
Galing. Ito na tayo.
Mala. Oh, mababaw lang oh.
Excited. Naw nawaraan, ano, ang peraw ni Yani.
Asan na tayo?
Ay.
Gagawa tayo saan ka sa vlogger?
<laughs>
Eh, di rin na dito pwede mag, ano, magparada.
Tsinelas ako. Ako
Baba na, baba na, baba na.
Ang ano? Ang lalim.
Basta.
Akala ko ako lang nagaganyan.
Halika na dito, dali. Halika na dito.
Kasi si Louie paulit-ulit.
Daan mo na kay Maki.
Sandali, be. Ay, cellphone ko. May cellphone ko nga.
Nasaan?
Halika na na.
Doon ka bababa, doon.
Hello!
Asan mo yung tsinelas mo?
Ang tsinelas mo.
Tito, alalayan mo yung pamangkin ng vlogger.
No!
Tito, yung pamangkin ng vlogger. Tito, yung pamangkin ng vlogger. Tito, yung pamangkin ng vlogger.
Nag-share na si Chloe! Nanahimik one thousand. Hawakan mo muna yun.
Oy, tingnan mo muna kung naandar to.
Hi guys! So ayan, hindi na ako masyado nagsasalita sa video na to kasi nga paulit-ulit na lang kami pumupunta dito kasi eto talaga yung pinaka the best na spot for family getaway.
Ay, ibig sabihin, naghati sa atin sa taas.
Hindi kasi kayo nanonood sa mga video ko kaya hindi kayo masyado updated.
Oo. Table, table nga lang.
For one hundred?
Charot!
Hindi mas magpapamantay ron.
By the way guys, baka gusto nyong isubscribe ang YouTube channel ko. Masyado na kasing inaamag tsaka tinatamad ako mag-upload. Charot! Charot, charot, charot!
Siguro nagsahod ka na sa YouTube, no? <laughs> Ah, ah, meet. <laughs>
Naglakad kami. Kasi doon kami pinarada. Kasi doon malalim yung ano, ah, tubig. Hindi kakayanin ng motor kasi mababaw pa. The last time na nagpunta kami dito, as in, grabe yung high tide. Doon din kami binagsak kasi doon nga daw yung entrance. So ngayon, lilipat kami sa main, ano nila, main cottage. Ayan. Yan yung, um, kumbaga, pag dito ka napunta, ang, mag ang tendency is, magrerenta ka ng table-table. Ang table nila is one hundred each. Kaya, ganun. Kasi nakakasawa <laughs> kasi doon. Doon kami last time. Tapos dito muna kami lilipat para maiba naman. Oh, di ba? Hinay-hinay, Bob. Hinay-hinay. Kyle, malalim na dyan, banda. Halika dito. Ah, guard. Oh, di ba? Hello po. Good morning. Ay, hindi pwede dito. Ah, dito lang. Bakit reserve? Ah, exclusive. Wow. Meron pala silang sinasabing exclusive. So, dito na lang siguro yung spot namin. So, ayun. Ito na nga. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na yung kabuuan. Tapos, yun yung tinatawag nilang exclusive. Exclusive lang. Ganun lang. Tapos, ayan pa yung mga kasama namin.
Hi. Diyan muna ako sa baba.
It's nights like these that only prove And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see. And this is when tonight becomes a masterpiece.
Ay, ito. Di ba, iniwan na rin. Ay, Chloe, dyan lang sa mababaw, ah. Ay, kaya na. Ay, tsinelas mo. Ano yun yan? Tsinelas mo yun, oh. Ligo ako. Ligo ako.
Yan na naman eh.
Si Chloe nakabantay sa kanya. Kinarga niya nga yan eh. Papunta sa merkado. Ay, kaklo, kasi nagpugo siya.
Um,
Karga daw siya, karga. Ay, kaya mo, Chloe, kaya daw. Hindi kinarga.
Isa! Wow. Alam ko ang pinag-uusapan nyo. Dito ako nagkakapera. Dito ako nagkakapera. Ay, may nariparo ako. Si Chris Gali, naka-ready manggali si Chris, oh. Ay, sus, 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 sus. Ay! An, an, tama ako. Eh, talaga naman ninyo nagpas. Aya! Aya!
Aya! Ila-ila si Aya! Kyle, huwag ka dun sa ano. Dito, hi ka, hi. Be, makato kita niyan dito. Sige. Hi!
Ah, kay ano ko. Ano, okay na? Ah, pre, shot mo na. <laughs> Oh, shot mo na. Pagkatapos sa thirty-four, thirty-five years, ito na. Ah, shot mo na. Oh, ba yan? <laughs>
Oh!
Ah, ah.
Sorry lang.
Shot mo na. Pagkalipas sa thirty-four, thirty-five years, ito na ngayon. Shot mo na.
Okay, bawas. Nano kay katubang ang tubig ay. Nano kay
Ah.
Nagutom na. Ay, Anong sabi mo? Kajutay sa kilo. Kajutay sa...
Asa si Louie, ano?
Salabay. So, ayun lang guys. Thank you for watching.